Hello, mga kababayan! Karating lang namin dito sa bahay. Galing sa katong mga bot, galing ang tanaw ni bot. Tapos nag-stop ako sa kuan sa tindahan, nagpabili si Honeybear ng nangka. Yang paborito. Ganahan siya mo kaon nangka ba, jackfruit. And then nagbili ako ng small pieces sa nangka. Ano, karating lang namin, nagbili ako ng biskwit. Tapos, ayan, ito ang paborito ni Honeybear. Oh, nagbili lang ako ng nangka, apat na slice. Apat na slice nangka. Ah, ito pa. Ito. Mabango. Apat na slice na nangka. And then, nagbili rin ako ng buo na, pan ba, malaking nangka. Pahinugo na namo, no? Pahinugo namo. Tada! Nangka mo dyan. Ang laki, mabigat. Aray ko, aray ko. Mabigat. Yan, so nagbili ako ng ano, malaking nangka at saka apat na slice. So, gusto kumain si Honeybear ng jackfruit. Oh, it smells so good. It smells so good. Tapos, nagbili ako ng palya.
September 6th or something.
Oh, para sudaan ba? Para may sudaan ko. Bili lang ako dalawang pirasong talong.
She's the
Dalawa lang para mag-diet.
Yes.
Talong, dalawa ra. Dalawang pirasong talong.
Not
Nagbili rin ako ng yakisoba.
The old lady said in San Diego that, "Oh my God."
Yakisoba. Han, come here, Han. It smells so good, Han. Come here. Come here, come here, come here. It smells so good.
Yeah.
Ano ba?
Let me smell.
It smells so good.
Han. It's fine.
Let me smell. Let me smell. Let me smell.
It smells so good. Yeah.
I wish you guys could smell it through the screen.
Bili ako ng
Ah, it smells so good.
Tapos, bili rin ako ng para pang sabaw. Baka magsabaw ako Monday. O hindi pa bukas. Sunday. Gulay. Magulay-gulay ta. Tapos, snack. Isa ra snack. Ang actually duha.
Nothing else.
Bili ako ng try ako.
You wanna eat crab for dinner?
Hmm?
Nagbili lang ako para ipakain ko si Hannibal.
You wanna eat crab for dinner?
Tapos, nagbili ako ng isda. Ano na lang, ano, pan. Ipunto lang, ano to, 1 kilo. Enough, enough flower na pa, flower. Yeah, so, hapon karon nagbili lang ako ng pampano, isang pampano, isang tilapia.
Pang, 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 pang.
Oo. Dalawa. So, ibang ibang klase na isda. Isang pampano, isang tilapia. So, ito ang ano, sudan namin ngayong gabi. So, ano na oras dito? 5:31 ng hapon. So, yeah, manihapon na kami. So si Hannibal gusto kumain ng crab. Okay, yan. Pero hindi pa siya ito ripe. Ipahinugon pa to. Pahinugon. So, malaki, ano, mabigat. It's a 28 pounds, I think. It's a $1.49 a pound. It's a 28 a pound, Hannibal, I think. Malabo mata ko, hindi nakakita. Yeah, ito naman, oh, smells so good. Smells so good. Smells so good, Hannibal. So, Han, it's different a pound, it's different price, Hannibal. You look, it's $2.20, $1.
No, fine. Hon, it's the same price. It's $1.49 a pound.
Ah, but it depends Pound, the weight?
The weight. The weight's Yeah.
Ah, okay. Yeah, it depends the weight. Okay.
Weight is different.
Yeah. So, ito lang yan. Yan, nagbili lang ako sa nila para pang ano, para pang labas or sa loob ng bahay. Pero ano, komportable lang ano sa tiil ko, hindi masakit. So nagbili lang ako ng isang yakisoba, dalawang piraso ng talong, palya at saka utan, at saka pampano, at saka tilapia, at saka beef. Ewan ko kung anong tawag to. Beef with the noodles, and then ito ang nangka, and then apat na ano, slice nangka. Then nagpalit na ako ng chichirya, and then dalawang ano, para pang breakfast. Ito biscuit. Bili na ako si biscuit. So yun lang. So yun lang, mga kababayan. Let's eat. Let's eat dinner.
Kasi nagutom na ako. Nakarating lang namin. Napagod ako, parang long din. Na, ano, naligo kami kanina sa Wings and Wave. Tapos, pagkatapos maligo, nag-uban ko ni Haniber, nagpunta sa ano, sa boat. Sa boat ba, naghanap ng outboard, tawag diyan, outboard motor para sa kuan ba, sa boat ni Haniber ba, karaan karaan yung boat nasa shop namin ni park, pero ang engine lang ba i-replace kay naguba na iyang engine, kanang iyang kuan ba, kana iyang outboard motor ito. Yeah, so nagtingin lang kami kung magkano to. Ang kung ano, yung maliit na outboard is ano, 3,000, yung malaki is around 11, between to 11, 11 to $14,000. So yeah, iwan ko kung kailan magbili si Haniber. Bahala na siya, <laughs> basta sa kanya na. Kasi ano, iya naman na bot, bahala siya. Ay, ay, ay. Okay, bye. I'll see you later. Mag ako, mag-init sa ako mga pagkaon. Good night.